Players, fasten your seatbelts and let's play
The Fast and the Curious! Question number one. Kung ang babaeng manok ay inahin, ano naman ang tawag sa lalaking manok?
Ready, set, go!
Emil?
Manoka.
Hindi manoka! <laughs> Mano manoka ang sagot. Tama o mali?
Pwede pang mag-steal, no?
Mag-steal, oh. Rainiel and Doc Yapi. Rainiel?
Rainiel?
Tandang.
Tandang ang sagot. Tama o mali? Tandang is correct.
Ang galing. One point for you, Rainiel.
Question number two. Kung ang wings ay pakpak, ano naman ang English ng palakpak?
Ready, set, go! Emil. Emil?
Applause.
Applause ang sagot. Tama o mali? Applause is correct.
One point, Emil. One point, Rainiel.
Ah, bago tayo magpatuloy, parang shorted. O yan. Okay, okay, go. Question number three. Kumpletuhin ang iconic movie na ito. You're nothing but a second-rate, trying hard, blank, Blank.
Ready, set, go!
Ready, set, go! Rainiel?
Copycat.
Copycat ang sagot. Tama o mali? Copycat's correct.
Aba, nakaka two points na si Rainiel. Isa na lang, makakaabante ka na.
Question number four. Anong hayop ang cartoon character na si Winnie the Pooh?
Ready, set, go!
Emil?
Emil?
Winnie the Pooh.
Bear.
Bear.
Bear. Dapat.
Ayan na nga yung clue eh. Emil, ayan yung clue oh.
Bear ang sagot.
Pwede pang mag-steal.
Pwede mag-steal.
Oo, ang mga
Rainiel o Doc Yapi.
Pero bear.
Ready, set, go!
Set, go!
Doc Yapi.
Yapi.
Oso. Oso ang sagot. Tama o mali? Oso is correct.
Aba, one point na din si Doc Yapi.
Emil ang Tagalog ng bear, oso. Oso.
Sorry, I didn't.
Okay. Question number five. Sinong bayani ang makikita sa mas bagong lib- limang pisong barya?
Ready, set, go!
Rainiel?
Rainiel.
Andres Bonifacio.
Andres Bonifacio ang sagot. Tama o mali? Andres Bonifacio is correct. Congratulations, Rainier! Meron ka ng three points. Ikaw ang arangkada sa jackpot round. At may pagkakataon ka manalo ng ten thousand pesos para sa ating mga studio tiktropa.
Maraming maraming salamat din, Emil and Doc Yapi.
Si Rainiel ang ah, retired ah, motorcycle champion ng Pilipinas.
Aba, congratulations.
Magaling sa motor yan. Nag-retire na maaga.
Eh, pero itong tanong, makaka ten thousand kaya si Rainiel? Parang kalmadong-kalmado siya, Kuya Kim, eh, no?
Rainiel. Eh, motorcycle racer yan eh. Pagka nagmomotor, nag- nagkakarera ka ng motor, dapat kalmado ka palagi.
Tsaka mas nakapag-isip.
Aba.
Di ba?
Ayan.
Dito sa jackpot round, you have five questions. Bawat tamang sagot, may two thousand pesos ka. Dapat mabilis ka dahil bawat tanong, you have five seconds to answer. Rainiel, ready ka na?
Ready.
Rainiel, fasten your seatbelt dahil jackpot round na ng
Always ready. The Fast and the Curious! Jackpot question number one. Sa daily news program na twenty-four Oras, anong sikat na hashtag ang ginagamit para malaman ang mga trivia sa likod ng mga viral na balita?
Ready, set, go!
Kuya Kim, ano na?
Kuya Kim, ano na? Tama o mali? Correct?
Aba, two thousand pesos.
two thousand.
Nakakahiya naman din nga, Kuya Kim, kung hindi mo masagot yun, di ba?
Oh, ito na. Kumpletuhin ang sikat na linyang ito. Laging tandaan, ang blank ay weather, weather lang.
Ready, set, go!
Buhay.
Buhay. Tama o mali? Buhay is correct.
four thousand pesos.
Jackpot question number three. Ano sa Tagalog ang Korean word na opa?
Ready, set, go!
Kuya.
Kuya ang sagot. Tama o mali? Kuya's correct. six thousand pesos.
six thousand.
Jackpot question number four. Anong tawag sa karera kung saan pinagsama-sama ang swimming, cycling, at long-distance running?
Ready, set, go!
Triathlon.
Triathlon ang sagot. Tama o mali?
Aba, eight thousand pesos na, Kuya Kim.
Si Reagan's also competitive uh, cyclist. Ha?
Oo, Ang galing.
Kumakarera din yan. Okay. Jackpot question number five. Anong letter T ang tawag sa mga fun facts o kaalaman tungkol sa isang bagay?
Ready, set, go!
Trivia.
Trivia ang sagot. Tama o mali?
Congratulations, Rainiel!
Congratulations!
Panalo ka ng ten thousand pesos para sa mga studio tiktropa natin yan.
ten thousand pesos!
Kamusta naman ang laban na ito, Rainiel, para sa'yo?
Okay naman, medyo related din kasi sa mga ginagawa ko yung mga question. Kaya
Related din. Kasi atleta rin yan eh.
Oo, oo nga, ang galing mo. Naku, congratulations sa ating mga tiktropa.
Pero uh, Emil and Doc Yapi and Rainiel, maraming maraming salamat sa pagdating niyo ngayon.
Thank you also.
It means so much to me.
Salamat.
Thank you.
Maraming salamat. And happy birthday again. Happy birthday.
Happy birthday to our, uh, ano, ang spiritual guide and leader ng grupo.
Yes.
Happy birthday.
Maraming salamat kay Emil, Rainiel, and Doc Yapi.
Thank you, bro. Ikaw yun.
Meron ba kayong mensahe para kay Kuya Kim?
Uh, as we see, he's healthy. I uh, continued health. And, you know, he's, uh, like I said, uh, spiritual guide ng grupo namin. He keep, keeps our, ano, our group closer to God. So I thank you for that. And uh, more years to come with us uh, being Euromonkeys. And uh,
Aww.
Thank you, brother. Maraming salamat.
Iyak na ako maya-maya.
Ako siguro ano, ah, kailangan mo na Kuya Kim kumuha ng ng comms system sa helmet. <laughs> Nanghinayang kaming hindi ka namin nakakwentuhan nung papunta nating Baguio.
Oo nga. Oh. Music kasi ko eh.
Hindi namin alam kung anong bundok yun eh. Yung dinadaan.
Saka yun, laging ano, ride safe.
Thank you, Rainiel.
Yes, uh, for me, Kuya Kim, it's an honor to call you a brother and a good friend, and continue to be an inspiration to all the people and to all the young ones. And happy birthday again.
Maraming salamat, Doc.
Ay, maraming maraming salamat, Doc Yapi. Doc Yapi, pinag-usapan natin.
Oo naman. Ako na, ba, ako na bahala doon.
May pagagawa daw si Faith X-Deal daw, X-Deal.
Ang ipapagawa, um, I mean, kung meron akong ipapagawa at papagandahin sa sarili ko, yun na yung ugali ko muna.